Ay, may na. Ulit, ulit.
Ulit, ulit. Ayusin, ayusin. Dali, dali.
Dali. Ulit, ulit. Sama kayo. Sige, what's up mga ka-adventure? 1, 2, 3.
What's up, mga ka-adventure?
Pupunta po tayo ng Hobkob, magpapalit ng kabayo. Yung motor ko ay papalit natin ng kabayo. Pero dahil ngayon ay Sabado, pupunta muna tayo ng Sitio Naibuan. Doon ko iiwan yung motor, tapos pupunta tayo ng Sitio Dalalo para maghatid ng USB. Tapos diretso tayo ng Hobkob. Bali yung kabayo ay naipalit na natin ng motor. Pero ang pupuntahan ko sa Hobkob, yung pinakakasunduan namin, nakasulatan na kami ay nagpalitan.
Meanwhile, back in the lowlands.
Nandito po kami ngayon sa Sitio Ibanag. Papunta po kami ng Sitio Hobkob. Pangalawang sakay ko pa lamang po ito dito sa kabayong buhat nung nakuha ko siya sa Hobkob. Hindi pa ako masyadong sanay mag-drive. Kung makikita nyo, yung kamay ko ay hindi pa pulido sa paghawak ng pinakatali ng kabayo kasi first time ko lang naman magkaroon ng kabayo, kaya hindi pa ako masyadong sanay. Sabi nga nung katutubo na nasa unahan nakasama ko, yung daw kabayo ay manso na, kumbaga sanay na siya na sinasakyan ng ibang tao. Pero yung sumasakay, ako daw, ay hindi pa raw manso. Dapat daw matuto pa ako ng sumakay. Kaya kailangan sakyan ko tong kabayo kahit na palakad-lakad muna.
Wow!
Hindi pa kompleto ng accessories tong kabayo, marami pang kulang. Yung upuan, tsaka yung mga lubid niya na nakatali sa puwet, tapos sa liig. Kulang pa siya ng gamit. Kung loobin ng Diyos, eh sana makompleto ko to. Kasi kung mapapansin niyo yung pinakasapin sa upuan ay manipis. Masakit yan sa ano, sa likod, sa puwet. Dahil yung buto niya sa likod ay ano, siyempre pagka nakaupo, may buto rin tayo sa puwet. Yun ang masakit. Tingnan nyo mga ka-adventure, yan ang isang ugali ng kabayo na tuwing may madadaanan na tubig, eh naliligo siyang mag-isa. Yan o, sinasaboy niya sa kanyang katawan yung tubig.
We hope you enjoyed this brief construction montage.
Manipis tong aking yung dala kong pang sapin, manipis. Eh masakit sa puwet. Kapag ka mga halos isang oras, dalawang oras, kalahating oras, masakit na rin sa puwet. Kumari sana ayaw ko nang bumaba dahil ang daan ay maputik. Maputik na ngayon kasi tag-ulan na uli kaya maputik. Eh ang hirap maglakad sa putikan. Kaso talaga masakit sa puwet eh. Kaya baba muna ako. Ang mga kabayo merong ano, meron silang ugali na magugulatin kapag ka sinasabuyan ng tubig. O tingnan mo, sinasabuyan siya ng tubig, ano, nagugulat pa siya. Kapag ka mayroong tubig na nadadaanan ng kabayo na to, ano, talagang gusto nilang maligo. Yan o, tingnan nyo. O, talagang sinasaboy yung tubig sa kanyang katawan. No? Nakakatuwa, no? Yan o, gusto niya maligo. Katutubong kabayo ito eh. Nasanay sa bundok.
Two very boring minutes later.
Nandito na nga po kami sa parting Hobkob. Inabutan na kami ng ulan dito. Pero naka-ready naman po tayo. Nagdala ako ng kapote para hindi tayo mabasa. Dito na kami magpapalipas ng gabi para sa kinabukasan na kami uwi ng bababa sa Naibuan. Pero bago yun, syempre dadaanan muna namin yung dating may-ari ng kabayo para kami po ay magkaroon ng kasunduan. Magkaroon kami ng kasulatan na kami po ay nagkapalitan na ng motor sa kanilang sitio Purok.
Opening night. Later that night. The following day.
Oo nga, sa tingin ko eh. Di ba, ang alam ko sinusuklayan yan eh. Para matanggal yung mga balahibo. Ayaw ko muna sumakay. Masakit sa puwet. Pagka siguro, yung mortigon niya. Ah, mortigon ba ang tawag doon? Yung sa upuan. Pagka meron ng magandang maayos na upuan.
Salamat sa Diyos dahil makakatulog na ako ng maayos, tapos hindi na ako mag-aalala na sisitahin ako ng mga army dahil meron akong dalang kabayo sa pag-akyat ng bundok. Dahil meron na akong katibayan na kami po ay nagpalitan ng katutubo ng motor ko tsaka ng kabayo niya. Maayos na po ang lahat. Pauwi na po kami ngayon sa Sitio Naibuan sa baba ng bundok. Salamat po sa inyong panonood. Sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like at mag-share sa aking mga video. Hanggang dito na lang po. Babu!
You get the idea. Epilogue.